Malaya, baunin mo ito upang hindi ka magutom at mauhaw sa iyong paglalakbay.
Daghang salamat, Mayang.
Huwag mo kaming alalahanin. Ikaw ang mag-iingat, Ubo Malaya.
Kasihan ka nawa ni Laon. Malaya, anak. Bumalik ka. Hihintayin kita, anak.
Hanggang sa muli nating pagkikita, Malaya.
Hanggang sa muli. Paalam.
Banal na Laon at mga diwata. Mahal naming mga umalagad. Patnubayan po ninyo si Malaya sa kanyang paglalakbay at samahan sa kanyang pakikipagtuos sa mga dayo. Ilayo po ninyo siya sa panganib at ibalik ng ligtas sa aming banwa, sa piling ng kanyang mga mahal.
Sino kayo? Hindi ako natatakot sa inyo! Lumabas kayo!
Hindi ko hangad na makipaglaban. Hayaan niyo lamang ako makapaglakbay patungo sa Ilawod. Anong kailangan niyo sa akin?
Ang kailangan namin, buhay mo.